Ang isang salita natin para sa araw na ito, palatandaan. Ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo natin ngayon, ang palatandaang ibibigay sa kanila ay kagaya ng palatandaan ni Jonas sa mga taga-Ninive. Ang palatandaang tinutukoy ng ating Panginoon ay ang kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay. Sa kanyang muling pagkabuhay, ang pinapahayag ni Jesus ay ang kapatawaran ng mga kasalanan at ang pag-asa ng Diyos para sa ating mga makasalanan na tayo ay pupwedeng tumalikod sa kadiliman at mabuhay sa kaliwanagan. Ang panahon ng Kuwaresma ay panahon para maalala natin ang Diyos ay maawain, ang Diyos ay mapagpatawad, at kagaya ng pagliligtas niya sa mga taga-Ninive nung sila'y nagsisi, tayo din naman ay patatawarin sa ating pagsisisi sa ating mga kasalanan. Kaya nga, ngayong panahon ng Kuwaresma, sa kabila ng napakarami nating tradisyon, sana ang huwag mawaglit sa isipan natin ay ang paglapit sa sakramento ng kumpisal. Sapagkat inaanyayahan tayo ng Panginoon na kagaya ni Jesus, kagaya ni Propeta Jonas, tayo ay magiging palatandaan ng bagong buhay sa iba upang sila din ay maanyayahan natin sa pagbabagong buhay. Ngayong Kuwaresma, tayong lahat maging palatandaan. Ito po ang isang salita sapagkat ang ating sandigan ay kanyang salita.